Hinihintay pa ngayon ang resulta ng kinuhang blood sample mula sa mahigit sampung magsasakang posibleng may anthrax sa Lagangilang Abra. Ang anthrax ay sakit na dulot ng bakteryang Bacillus anthracis na nakukuha sa lupa. Madalas itong tumatama sa mga hayop tulad ng kabayo, kambing at kalabaw. Pero maaari rin itong maipasa sa tao sa pamamagitan ng sugat sa balat, pag-inhale ng anthrax spores, o pagkain ng hayop na may anthrax. Pag umabot ang anthrax sa dugo, maaari itong ikamatay. Ipinadala na ang mga blood sample sa Department of Health Cordillera para masuri. Kwento ng ilan sa mga magsasaka ng Barangay Paganao. Nakaranas sila ng pananakit ng dibdib, L B M at pangangati ng balat ilang araw matapos kumain ng karne ng kalabaw. Ang karne, galing pa umano sa patay na kalabaw na inilibing na. Hindi raw alam ng ilan sa mga kumain nito na nauna nang nailibing ang nasabing hayop.
Nangrugi di kwado dito. Malpas ti piyesta. Ingana di barataw ingana ti Pasko awan talaga dito. Di bay bayagan sa maglaon nga da agkwat siko ko. Hindi pala yung kaskaso dito dawa.
Di nakarugyan na. Ang di nalawa nga nagkuan ada sugat na nagatag. Kinudkud ko na. Nga medyo nag-expand mo ten, dumakkel.
Mo mga kapuna.
Ah? Jay sinda nga ko ang rod. Jay nuwang. So ti gapo ng amok ang nagrugyan na atoy.
Bukod sa Barangay Paganao, pinuntahan din ng Provincial Epidemiology Surveillance Unit ang Barangay Kayapa kung saan nanggaling ang patay na kalabaw.
For surveillance, ibagami nga suspect apo ngem talaga mutin nga anthrax daytoy ta this area is an anthrax area. Idi pay lang kano fifteen years ago adda ti anthrax kano dtoy.
Sa ngayon, nasa kani-kanilang bahay na ang mga naturang magsasaka, pero patuloy pa rin silang inoobserbahan. Paalala naman ng mga eksperto, huwag kakain ng karne ng hayop, lalo na kung hindi alam kung saan ito nanggaling.